Sige na, tulong lang, tulong, tulong, sige na.
Tulo ang laway para magbalaka. Tulo ba? Ay, bugang laway. Bugang laway. Ulo.
Hala ka, sisi! Hala, hala, lisod ginawa si Perino.
Eh.
Hala.
Hala, huy, huy, huy.
Hala, lisod ginawa si Perino.
Huy, pagtarong mo, huy, pagtarong mo.
Hala, hala ka, sisi! Naglisod og ginawa si Perino.
Huy, pagtarong mo, huy. Ay mo, sige, layaga diha.
Hala, ayaw, ayaw mo si gara-gara diya. Hala, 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 sisi, naglisod ginawa na.
Huy, pagtarong mo, huy. Huy, pagtarong mo, huy. Ay mo, sige, layaga diha.
Hala ka! Hala ka! Hala ka, sisi! Naglisod ginawa, lagi ubo na si Perino, sisi. Uy, sisi.
Uy, tawagin, uy, tawagin ba, tawagin ba, tawagin ba, tawagin ba.
Hala ka! Hala ka! Tawagi, tawagi. Ina, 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 hindi pwede ram.
Uy, wala magbatasan, uy.
Gani, ini sisi, naglisod og ginawa, ina.
Uy, yaga-yaga man mo, uy.
Ina.
Sise. Sakit na kayong dugan, sise.
Hala ka, naglisod og ginawa, ina. Eh, saka, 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 saka.
Sise. Sakit na kayong dugan, sise ba?
Ano tawagin? Ambulance! Ambulance! Ambulance!
Ambulance, ambulance.
Ambulance!
Sakit na kayo.
Naglisod og ginawa, ina.
Hello?
Sakit na po ang ulo.
Hello! Guniti.
Gunitin mo ulo, gunitin mo ulo.
Hala ka, nakrak!
Hala ka.
Ay, init na dyan kayo.
Hala ka, nakrak!
Wala, init na dyan ay kayo.
Hello! Init.
Grabe.
Sa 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 mainit ni mo Perino?
Nakrak!
Hala.
Init na kayong ulo, pastor.
Hello. Hello ka, nakrak, nakrak, nakrak.
Hala ka.
Hello.
Sakit na kayo.
Hello.
Sakit na kayo.
Hala, hala. Hala, liso na ginawa.
Uy, ambulance, ambulance, ambulance.
Ambulance. Hala, hala ka, hala ka. Hala, hala ka, hala.
Hello.
Hala ka. Hala ka.
Ah. Grabe.
Sa. Hala ka. Hala ka. Uy, sisi. Ka.
Sakit na kayong ulo ba?
Uy, sisi. Hello.
Na.
Tulo ang laway para mabala ka. Tulo ang laway. Ang laway.
Hala ka, sisi. Tulong laway, Perino, sisi.
Tulo, tulo ang laway para magbala ka.
Sige na, tulong lang, tulong, tulong, sige na.
Tulo ba? Ay, bugang laway. Bugang laway. Hello.
Hala ka, sisi. Tulo ng lapis si Perino, sisi.
Sisi, what if, what if masakit siya? Ikaw pa admit.
Hala ka.
Hello.
Hala ka, sisi.
Hello.
Saan naman na si ha?
Ah.
Tulo na akong rabi, sisi na.
Oh, hospital ko, ikaw pa admit.
Hospital ko, ikaw pa-admit.
Tulo laway pa last time.
Tulong rabi.
Hello ka, sisi.
Hala ka, sisi. Natulo ng rabi.
Hello ka.
Ano nang tulo ng rabis bay.
Hello ka.
Laway, tulong laway.
Admit, admit, admit. Hello. I see you, I see you, I see you, I see you, I see you. Hello, I see you daw. Hello, tulo pa, tulo pa. Hello! Nag-ICU na siya.
Tulong laway, tulong laway.
Hello. Hello, nasuka, nasuka, nagsuka.
Hala ka, hala ka, hala ka. Nasuka na.
Hello, nasuka na siya.
Hala ka, nasuka na.
Sorry, nasuka pero nasuka pero no.
Nasuka na. Suka, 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 suka.
Gamay lang, gamay lang, gamay lang, gamay lang. Hello, nasa pa, nasa dipan.
Na-exorcist.
Hala ka!
Hello ka. Hello, suka ka.
Hala ka, hala ka. Ang dugan, ang dugan, ang dugan, ang dugan ni Perino. Hala ka.
Ah, ano ka?
Hala ka, sisi.
Ina, roar. Ina, ina, roar.
Rawr.